Hi guys! Hi! <clears throat> Hello! <laughs> Igaganyan ko siya. Okay. Oop. Okay. Ang lamig! Ang lamig, guys! Come on, halika. Hindi natin yung camera natin dito. Yan. Yan, lagay natin dyan. Huh? <laughs> Cold. Oh. Oh, the sun is go out. Come on, come on. The fish in here, still alive. Becca. She big. You see, guys.
Iniwan na ako ni Mecca. <laughs> Pumasok na. Pero, see guys, andyan na yung araw. Matutunaw na rin din to. Hindi rin to magtatagal. Papakita ko sa inyo. Ayan. Kita nyo yung araw, sumikat na. Ay. Oo. Kailangan ko takpan ulo ko. Baka sumakit. Last year, ganito rin ginagawa ko eh. Dito ako sa likod. Kala ko di ko kaya. Kaya ko. Kaya ko. <laughs> Ang lamig. Okay. Guys, tingnan mo yung garden namin. Ito garden. Yan. Yung garden. Tingnan nyo guys. Wala na, puno na ice. Tatago ko yung kamay ko kasi ang lamig. Oh. <laughs> Uy, ano, sumikat na ang araw. Aray ko. <laughs> Sumikat na ang araw. Aray ko. Sumikat na ang araw, guys. So, ay. Sabi ko sa asawa ko, tutunaw din to. Maglaro na ako. <laughs> Ang lamig. Yung lahat ng aming tanim dito sa labas. Ay, naku, wala na. Pero yung iba babalik. Yung rose, babalik, tsaka yung snapdragon. Pero yung iba kong tanim, hindi na. Grabe talaga, guys. Oh. Uy! <laughs> Oh, mainit na. Mainit na, mainit na, mainit na. Okay. <laughs> Tama na to. Tama na to, guys. Yung bird seed namin wala nang laman. Ay, birds feeder. Parang lumakas na naman ulit yung pagbagsak ng snow. Oh, parang lumakas na naman siya. Kanina bumaba na to eh. Yung bubong puno na ng ice. Ay. <laughs> Tinitingnan ako ngayon ng asawa ko doon sa camera. Ano kaya yung ginagawa ng asawa kong goofy? <laughs> Tawag niya sa akin goofy. Ayoko kasi ng seryoso. Pag seryoso ka, madali kang tumanda. Diba guys? Makikita mong mainit na kasi yung glasses ko, tingnan mo. Oh, nagda-dark na yung glass ko. Pero kung nagtrabaho ako ngayon, hindi ako makapaglaro dito. Depende lang kung day off ko. Last year, na ganito day off ko kaya naglalaro kami dito ni Mecca. Pero si Mecca hindi makatagal kasi nga wala nga siyang coat pareho ko. Yan, nakatago yung kamay ko. <laughs> Malamig. Okay guys. Maraming maraming salamat. Sinushare ko lang sa inyo yung aking naramdaman dito. <laughs> Yung iba gusto, yung iba ayaw. Kasi nga, may mga sakit na sa mga rayuma, ganyan. Sa akin naman wala pa. Depende lang kapag masama ang pakiramdam ko. Pero okay pakiramdam ko ngayon, kahit may asthma ako. Kaya ko naman, kaya lang sobrang lamig. Pero nakaramdam na ako ng warm dahil sa init. Yung init guys, nandyan na siya. Okay. Now, start to walk. Go home na. I go <laughs> home. Good, get in. Get in the house. Ayan o. Di ba mainit na yung aming firewood sa pagsisiga? Puro na yellow. Pero meron kami dito sa loob ng aming porch. Kasi naghanda ako nung nakaraan. Ay, Ay, dito yung aming goldfish. Nagye-yellow. Makikita mo, guys, nagye-yellow, oh. Yung trough. Ayan. Ito yung bait para sa mga chipmunk sana, kaya lang not working good. Sabi ng asawa ko, ang goldfish ay makakatagal sa lamig. Ganon. Ganon. Okay. See you around. See you around. <laughs> I see my face around. Okay. Papasok na tayo sa bahay. Ha? Papasok na tayo ko. Naririnig niyo, taguktok ng aking sapatos sa, ay, bosa. Ang aking boots sa snow. Oh. Okay. Ay. Ay. Oh, outfit ko. May boots pa yan para warm. Warm, guys, kapag meron kang suot na ganito. Pero pag nakalabas ang kamay, malamig kaya ipasok mo. Asan ba yung camera namin? Ayan oh. Ayan yung camera sa buong backyard. Bye-bye. Sana, guys, maranasan nyo rin to. Ang laki ng aking forehead. Shit! <laughs> Oh.